Nagsagawa ng pagpupulong ang Mandamus Agencies at partner institutions sa pangunguna ng Department of Environment and Natural Resources, Provincial Environment and Natural Resources Office o DENR PENRO para sa Manila Bay Rehabilitation Program o MBRP sa Nueva Ecija. Bahagi ng Provincial Technical Working Group ang iba't ibang pangunahing agency sa lalawigan tulad ng Environment Management Bureau o EMB, Mines and Geoscience Bureau MGB, DPWH, DILG, NEUST, PIA at mga lokal na pamahalaan. Dumalo sa nasabing pagpupulong ang mga kinatawan ng mga ahensyang nabanggit kung saan nakibahagi ang mga ito sa pagtalakay sa mga ipinatutupad na programa at proyekto sa ilalim ng key result areas ng MBRP o Manila Bay Rehabilitation Project. Kasama sa tinalakay ay ang liquid waste management, solid waste management, habitat protection and conservation, enforcement of environmental laws, rules and regulations, strategic communication, education and mobilization at iba pa. Layunin ng MBRP ay ang bawasan ang polusyon mula sa mga sakahan papunta sa Look ng Maynila. Bawasan ang mga residue ng agrikultura na nagdudulot ng polusyon sa Look ng Maynila at pangalagaan, ayusin at pamahalaan ang mga micro watershed at yaman ng lupa.